Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, isa bike check naman natin itong gravel bike ni Idol Khristian Alfaro. So actually, pangalawang bike check ko na sa kanya to, no? Ano yung unang na-bike check ko sa iyo dati?
Yung Viper Assault din na gravel.
Gravel din, no? So ito, ito na yung kanyang gravel bike. So kita-kita natin ng aero-aero tsaka poging-pogi, no? So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang bagong gravel bike. Kaya mag-start na tayo. So Idol Khristian, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, uh, kailan mo na-purchase tong uh, bago mong gravel bike?
Nabili ko to ano last year October.
October. Ah, bali isang taon na pala, no?
Oo, uh, isang taon na pala.
Yan, sa isang taon na pala, no? So, next question naman, Idol. Ano yung mga nai-parts na nai-upgrade mo dito?
And halos lahat napalitan ko na dito except lang yung frame set.
Ah, itong frame set na to, no? Yan. So, next question naman, Idol. Saan mo na nai-ride to? Yung regular na ride mo dito? Sa, sa
Nagagamit ko to sa dito lang din sa Vermosa tsaka pang long ride.
mm, ah, pwede mo ba share sa amin kung saan ka naglo-long ride?
Madalas sa Tagaytay lang eh.
Ah, sa Tagaytay, no? Ayun nga, ito nga yung general background sa kanyang bagong gravel bike. So, mag-start muna tayo sa kanyang frame set, no? Ayun, ah, Java. Java Siluro na uh, gravel bike frame set. Ano pala yung ano nito? Uh, aluminum.
Ah, aluminum.
Yun, aluminum ito. Pati ba yung fork aluminum din? Yun, aluminum uh, itong uh, Java Siluro, no, na aero. Yan, aero. Kita-kita natin na aero, no? Yung tubing pa lang, no? Naka, ano, naka bladed or air, uh, airfoil shape yan. Then seven hundred C of course. Then ano pala yung uh, size nito?
Size forty-seven dito yung sa ano ta, ang tawag dito, seat tube.
Seat tube, uh,
Tapos nakalimutan ko na parang forty-nine ay fifty ata dito.
fifty, fifty, forty-seven. Tama?
Ah, ganun.
Yun. Uh, next naman, uh, ano to, tapered?
Hindi pa
Yung, yung ano, yung head, head tube. Parang hindi pa eh, no?
parang hindi pa, oo, parang
Parang straight or non-tapered, no? I-research mo nga doon sa internet kung ano yung spec ng ano, no? Yung head tube, no? Then, yan, uh, full internal cable routing, no? Wala na kayong makikita na na cable, no? Pati dito sa ano, no? Sa cockpit, no? Tagon-tago na, no? Then, uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Yun nga, integrated to sa yung seat tube, pang integrated na to sa seat post ng Java, no, na aero, no. Uh, quick release yung drop out. Then, ang disc brake caliper mount naman yan is flat mount ba to? Ayun nga, flat mount. Yan, so next naman sa cockpit, no.
Ah, uh, ito ba yung sa stock ng ano ng Java o bago na to?
Bago na yun yung stock sa, sa mga elves.
Ah, sa, sa galing sa Elves, no? Orome.
Oo.
Ah, ano ba to, carbon o aluminum?
Carbon.
Ah, carbon fiber naman to. Hindi flared, no? Pantay lang.
Oo.
Then gaano pala, gaano pa kala, kalapad nito?
Yung lapad nitong ano, tawag dito?
Lapad. Mm.
Ano, four hundred.
Ilang millimeters?
Tapos yung sa stem niya ninety.
Okay. four hundred millimeter yung lapad, tapos sa stem ninety, no? Ito yung integrated handlebar kasi magka kumbaga magkasama na yung handlebar tsaka yung stem, no? Yung angle pala nito parang seven eh, no?
Ah, parang ah,
seven degrees. Yun, uh, syempre yung headset nito, uh, stock pa rin ba ng ano to? Ng Java, no? Yung headset nito. Na silver, yan, na seal bearings.
ah, stock yun, stock.
Next naman yung yung ano ng seat clamp nito, ito yung cover, di ba? Parang naka wedge type eh, no? Parang naka wedge type to eh. Ay, ito, ito pala yung locking mechanism nito. Yan.
Takip lang to sa
Tatakip lang to na para di maano ng tubig. Then yun nga, aero yung ano, aero yung seat post na ano to, may pagka ano, konti lang yung pagka setback, no? Setback na may ilan ang ah, dual dual uh, dual ball clamping system, no? So next naman yung saddle naman niya, Selle San Ma, ano, Selle San Marco Super Leggera. Super Leggera. Pag sinabing Super Leggera, Italian word, uh, Italian words for super light. Yan, Leggera, Leggera ibig sabihin magaan. Yan, uh, Selle San Marco Aspide. May butas sa gitna. Ah, uh, hindi gaano nagpe-flex pero ano, manipis yung foam, no? Uh, ano to? Steel rail? Ay, carbon pala, no? Carbon railings. Ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
parang pang road bike talaga yung ano niya eh.
Yung sa saddle, no?
Oo.
Comfortable naman. O hindi naman di medyo lang eh, no?
Parang medyo lang. Pag tumatagal, nararamdaman mo na yung sakit.
Mas ah, uh, yun yung uh, feedback na dito, no? So sa ano naman, sa drivetrain setup ng kanyang Java Siluro Siluro <laughs> gravel bike. Ayun, uh, parang ngayon lang ako naka bike check ng drivetrain, ano, no? G R X, Shimano G R X. Ano yung particular model na to?
G R X, yung R X na six ten ata yung ano niya. Basta yung pang eleven speed niya na ano.
Pang eleven speed, no? Na Shimano G R X, no? two by eleven speed. Yan, so next naman sa kanyang uh, crankset. Yan, pang road bike naman yung crankset, no? Na Shimano one oh five. Ano to? M ano to? R ano to?
R seven one.
R seventy-one hundred, no?
Ah.
Ilan ang crank arm nito? one sixty-five?
Ah, one sixty-five.
one sixty-five, Malapugatcher, no? Uh, Halotech syempre. Then, uh, Shimano rin ba yung bottom bracket nito?
Yung stock pa yun eh, nung ano eh. Hindi ko lang alam. Parang hindi pa nga.
Ah, hindi pa. Pero nakalagay dito B B uh, two four five one na bottom ano, bottom bracket. Uh, yung chain rings pala nito fifty thirty-four na uh, compact. Then sa ano naman sa F D niya, Shimano Ultegra. Ano to, eighty-one hundred.
Anong model ito, idol?
Parang eight lang eh.
R eight thousand, no?
Oo, eight thousand.
Shimano Ultegra, naka, naka-braced on, no? Then yung sa pedal, litong pedals, ah. Anong pedals na to, idol? Ha?
P P Cycling.
A V P? Anong particular na ano to? Pang gravel?
Oo.
Eh, pang gravel na gravel na clipless pedals, no? So next naman sa, oh, tumunog yung tuhod ko. Yung chain na to, anong brand nito?
Yung, anong tawag doon?
Shimano rin ba to?
H G seven oh one ba yun? Na ano?
A C seven zero one na eleven speed, no?
Oo. Oo.
Ah, uh, yung cassette sprocket nito,
Ito, ano lang yun, Sunshine eleven thirty-six.
Sunshine eleven, eleven thirty-six, eleven speed.
Ah, na eleven speed.
Tapos ito naman yung R D niya, pang ano, gravel na Shimano G R X. Pares ba ng model dun sa S T I mo? O magkaiba?
eight hundred. Oh, basta yung eleven speed din eh.
Pang eleven speed na Shimano G R X, no? Yun, so ito nga yung, uh, ito pa naman yun, meron palang clutch eh, no? Parang sa M T B. Yun nga, ito nga yung grab, uh, drivetrain setup na kanyang gravel bike. So next naman sa wheelset, no? Ito yung kanyang gulong. Chaoyang Gravel G P na seven hundred by, ano to?
thirty-eight.
thirty-eight C. Yan, naka-convert na, no? Na twenty-nine by one point five. Uh, wire bed ba to? O foldable?
Foldable.
Yan, foldable daw ito, no? Uh, next naman sa rims niya, Giant, no?
Oh, galing sa ano, yung P R two na Giant.
T, ano?
P R two, yung wheelset.
Galing sa ah, Giant P R two. Na aluminum double wall. Ano, ilang holes to? twenty-eight?
twenty-four.
Ah, twenty-four holes, no? Parehas na harap-harap likod, twenty-eight holes.
Oh,
Yung uh, spokes ni Nipples pillar.
ah, okay.
Then, ito naman, yung hubs naman niya, Sagmit Veneno. Ah, pang road bike, no? Sagmit Veneno na, ano to, fully ratchet?
Ah.
Eh, nakalagay thirty sixty na fully ratchet, no? Kasi type of free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Paikutin natin.
Kasi
Sige pa. Pa. Ayan. Mm.
ngayon
Yan guys, yan yung tunog ng Sagmit Veneno, eh, uh, R B hubs kapag naka-free wheel. Yan, okay na, no? Then less na lang sa brake set. Yan yan, no? Uh, Shimano G R X na hydraulic brakes and dual piston. So, last na lang sa kanyang rotors. Ice-Tech na Shimano na, ano model pala nito? Di ko mabasa.
C L eight hundred.
Ha?
C L eight hundred.
Ayun yun. C L, C L, ano to? eight ba to? five?
eight hundred yun eh.
Parang five hundred. Ah, eight hundred, eight hundred nga. C L eight hundred. R T C L eight hundred na one hundred sixty, no?
Ah, Diameter.
Ayan, one hundred sixty millimeter diameter harap tsaka likuran, parehas na, uh, floating disc brake rotors. Paano pala naging compatible dito yung one sixty? Dahil dito may adapter.
Oo.
Kasi alam ko ano lang ito eh, pang one forty, no?
Nilagyan lang ng adapter na oh, one forty to one sixty.
Ayun yung may adapter, no? Ayun, so idol, uh, idol mag magkano pala total cost nito kasama yung upgrades?
Hindi ko na alam eh. Ikaw na lang bahala mag-presyo. <laughs>
<laughs> Pero ano pala yung stock nito magkano nung binili mo yung stock?
Nung nabili ko siya, ano lang eh, twenty-seven.
Ah, twenty-seven. Hindi ko matansya kung magkano eh. Siguro abo-, aabutin kaya to ng ano?
Siguro fifty, ganun.
Sandaan? <laughs> Ayan guys, ito nga yung Giant Siluro gravel bike ni Idol Khristian Alfaro. Yan guys, no, na-budget na natin tong Java Siluro uh, gravel bike ni Idol Khristian Alfaro. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang poging-pogi na gravel bike, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout ko lang yung jowa ko, si Trisha, ano, Palileo.
Bakit pala di mo pala siya kasama ngayon?
Nag-aaral siya eh.
Ah, nag-aaral pa. No? Ah, ito naman si Idol Ian, Photography.
Oh.
Ah, mag-shoutout ka na.
Wala, wala akong masya-shoutout dyan.
Wala. Alam ko meron kayo shoutout eh.
Wala, wala. Wala. <laughs> Sponsor lang.
<laughs> Sponsor ba? <laughs> Ayun, salamat sa pag-check ng uh, gravel bike mo. No?
Salamat.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan, papasok na kasi sa trabaho eh. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.